Pinakamalalim na sakit ay dumarating ng tahimik. Isang gabi, niyakap mo ako ng mahigpit, mas mahigpit kaysa dati. Hindi ko naintindihan noon, pero sa paanong paraan naramdaman ko. Naramdaman kong iyon na ang huling beses na yayakapin mo ako ng ganoon. At tama ako. Iniwan mo ako, ganyan lang. Walang babala, walang paliwanag na naiwan para kapitan. Iyon na ang huli. Ang huling yakap, ang huling halik, ang huling mahal kita. Hindi mo na ako kayang mahalin, kaya pinili mong umalis. Nang araw na umalis ka, lahat ay nagbago. Ang bahay natin ay biglang naging mas malaki, mas walang laman. Ang katahimikan ay nakakabingi. Tumigil ako sa paggawa ng kape dahil bawat tasa ay nagpapaalala lang sa iyo. Dati, gusto ko ang umaga, pero ngayon, masakit lang. Ito ang pakiramdam ng maiwan. Para itong nawala ng pakpak at nakalimutang lumipad. Para itong naging bahay na ngayon ay isa na lang tirahan, walang tawanan, walang init, puro walang laman na silid kung saan dating nakatira ang pag-ibig. Ang desisyon mong umalis ay mas masakit kaysa sa inakala ko. Bawat alaala ay mas mabigat. Bawat araw ay mas humahaba nang wala ka rito. Ang mahalin ka. Ang mahalin ka ay sulit sa bawat sakit, pero ang iwan mo ako, iyon ay sugat na pinagaling ko pa rin. Minsan, hinihintay ko pa rin ang tunog ng iyong mga yapak. Minsan, umaasa akong babalik ka, kahit saglit lang. Pero alam ko na ngayon, kailangan kong hanapin ang lakas ko, kahit wala ka. Ito ang sakit ng maiwan. Ganito kasakit ang mahalin ka. Ganito ang pakiramdam ng maiwan. Umaasa para sa isa pang yakap, isa pang araw, isa pang pagkataon at prompt in the one. Sister.